Hello po mga kasari, kumusta po? So ayan, buti na lang maganda ang panahon. Thank you Lord. So ngayon, panibagong araw, panibagong pagkabisihan na naman tayo dahil ito nga, nagsidatingan na yung ating mga in-order at natuwa naman ako guys dahil ang bilis nila, dineliver kaagad nila yung ating mga in-orders dahil sa ating pagsisipag, magtinda. So ayan, nakapag-order ulit tayo. Ito ay mga fast-moving dito sa ating tindahan. So dalawang resibo nga to guys. Ayan, magkahiwalay. Siguro muntik na nila makalimutan yung tang, kaya hiniwalay yung resibo. So ayan yung ating binayaran. Kaya ayan, chinik ko yung resibo. So ayun, may tumaas na naman na paninda. Kaya ayun guys, kaya pala lagi ko siyang in-order, laging naubusan ng stocks. Yung pala, ngayon mayroon na. So yun, tumaas nga lang. Pero ganun po talaga, wala tayong magawa. So ito nga yung mga dumating ngayon na mga paninda natin. So ayan yung ating mga in-order guys, no, dahil sa ating pagsisipag, magtinda. So ayan, nakapag-order na naman ulit tayo. Thank you Lord. So ito nga guys yung aking mga paninda, pinasok ko muna dito at ito nga mayroon tayong natanggap na papre. Itong isang plastic to guys ay papre lang to sa atin. So ayan, maganda talaga pag mayroon tayong ahente, no, kasi malaking tulong talaga sila sa atin dahil hindi na tayo napagod maggrocery at binigyan pa tayo ng papre. So ayan guys, kaya masaya, kaya kailangan naman natin magsipag, magtinda para makapamili ulit. So ulit-ulit lang, <laughs> pero ayan, dahil hilig na natin itong ginagawa natin, kaya pag hilig talaga natin yung ating ginagawa, so ayan, gusto natin, masaya tayo sa ating mga ginagawa, no? Kasi kung hindi mo gusto to, talagang susukuan mo kasi paulit-ulit yung mga ginagawa natin dito sa ating tindahan. Pero mas gusto ko naman to guys kaysa empleyado tayo, mahirap, tulad nga nung customer ko, no, na ayaw na nag-uusap sila, narinig ko yung may ipal daw sa kanilang trabaho, may kasama silang ganon. So ang hirap kasi guys pag ganon. So ito nga pala guys, tumaas na itong Coco Mama, kaya pala ang tagal nitong wal-, nagkaroon ng stocks, no, kasi ayan, ngayon mayroon na. So ayan, tumaas naman, pero okay lang, no, kaya kailangan talaga natin i-check lagi ang ating mga paninda kasi palagi na lang may nagsitaasan. So ayun nga guys, kaya mas gustuhin ko pa rin na may sariling negosyo, no, kaysa empleyado, kasi tulad nga doon sa narinig ko na customer ko na nag-uusap habang nagmemeryenda sa labas. Kaya ayan, mahirap talaga pag nangangamuhan ka and then mayroong mga kasamahan mo sa trabaho na paipal. So ayun, talagang di talaga yan maiwasan, no, pag ikaw ay empleyado. Kaya pasalamat na lang tayo kahit paano ay mayroon tayong munting negosyo, kaya bawal talaga tatamad-tamad. So ayun nga lang, pag mayroon kang sariling negosyo, wala kang day off, talagang minsan, siyempre tao lang tayo na napapagod din tayo. Minsan gusto natin sumuko.
Pero pag, ayan, basta mag-pray lang tayo kay Papa Jesus, no, parang, ayan, gaganahan na naman tayo magtrabaho. Siyempre, tao lang tayo na napapagod din, kailangan din natin ng pahinga, kaya ingatan din natin yung ating sarili, no? Huwag din natin abusuhin sa katrabaho dahil yung sarili lang talaga natin ang ating puhunan para makapagtrabaho. Kasi kung magkasakit tayo, talagang lalo tayong mahirapan, no? Lalo na ikaw lang ang inaasahan sa iyong tindahan. So, paano na lang? Kaya dapat talaga balance, ingatan natin yung ating sarili at ayan, para makapagtrabaho tayo ng maayos. So, ito nga guys yung ating mga dinagdag dito sa ating tindahan kasi ito ay mga konti na lang dito sa atin, no? Kaya, ayan, kailangan natin mag-order agad upang sa ganon na mayroon kaagad tayong mai-display at mapunuan natin yung ating mga paninda, no? Kasi ang pangit kasi tingnan pag konti na lang. So, ayan, thank you Lord sa araw na ito at ito na naman tayo, mayroon naman tayong pinagkabisihan. So, ganito talaga ang routine natin bilang tindera, no? Pag magsidatingan yung ating mga delivery. So, ayan, busy na naman tayo kasi tayo ang magliligpit nito, tayo ang magdi-display at mag-aayos upang sa ganon na maganda tingnan yung ating tindahan. Kaya sa atin talaga nakasalalay yung ating tindahan, yung ating mga paninda, kung paano natin sila alagaan, no? So, ayan guys, kaya laban lang tayo mga kasari. So, ayan, kahit paulit-ulit yung ating mga ginagawa dahil ginusto naman <laughs> natin ito. Dahil dito ay nakakabayad naman tayo sa ating mga bayarin. Kaya kailangan talaga natin magsipag, bawal mapagod, no? Bawal tayong tamarin. Kasi kailangan lang natin magsipag sa araw-araw upang sa ganoon na matustusan natin ang ating mga gastusin. So, ayan guys, dahil tayo ang inaasahan ng ating tindahan dahil tayo ang nagtayo sa kanya. Kaya, ayan, pag yung anak ko naman kasi ang bantay, bantay lang <laughs> talaga siya. Pero okay na rin yon, ang mahalaga may bantay. Kaya tayo talaga ang asahan ng ating tindahan. Kaya lagi natin i-check kung ano yung konti na lang upang sa ganon masabay natin pag-order para hindi tayo maubusan, para si Tomar na balik-balikan nila tayo pag alam nila na mayroon tayong stocks na hinahanap nila. So pag ganon, talagang dadami ang iyong mga suki. So dinamihan ko na nga itong Coco Mama guys kasi sa wakas nagkaroon din ng stocks. Kaya nag-order tayo ng twenty pieces. So matagal pa naman ang expiration niya, twenty twenty-seven pa. Kaya ayan guys, ganito ang diskarte ko pag alam ko na mabenta itong mga paninda na ito, dinagdagan natin. Kasi ayan, mahirap kasi na hindi tayo agad-agad makakalabas, makakapamili. Kaya ito, buti lang talaga mayroon akong na-orderan, no? Kahit paano ay mayroon tayong stocks kahit hindi tayo pumunta sa grocery. Kaya thank you Lord.
So, ito nga guys, yung ating mga dinagdag na mga kutkutin. So, ayan, ipapakita ko muna sa inyo, no? Para, ayan, i-display na natin pagkatapos nito. Para mabenta ulit. So, ayan, kailangan lang natin magsipag, no? Magtinda para makabenta ulit tayo. Kaya kailangan na ingatan din natin yung ating mga paninda para mayroon tayong pambayad pag magsidatingan yung ating mga deliveries. So, ayan lang guys. Ito yung ating mga nagsidatingan na mga in-order ngayong araw. Kaya, thank you Lord.